Hoy, ikaw mismo. Alam ko na hindi ka naririto ng walang dahilan. May dahilan kung bakit tumigil ka sa lahat para panoorin ang video na ito. At hinihiling ko na manatili ka ng ilang minuto dahil ang sasabihin ko ay mahalaga. Maaaring ito mismo ang kailangan mong marinig ngayon. Mahirap ang buhay, hindi ba? Minsan, parang puro mga nabigong pagtatangka at mga nabuong pagkabigo lamang na para bang sinusubok ng universo ang iyong pasensya. Alam ko kung gaano ito kasakit at nakakapagod. Ngunit ngayon, kailangan kong ipaalala sa iyo ang isang mahalagang bagay, hindi ka nag-iisa. Ngayon, mag-isip ka ng kaunti, ilang beses mo nang nahuli ang sarili mong nakatingin sa kawalan, nararamdaman ang isang uri ng di maipaliwanag na kakulangan, na para bang may isang bagay o isang tao na nawawala. Ang pakiramdam na iyon ay hindi lamang palibhasa ng iyong isip, hindi ito isang pansamantalang ilusyon. Totoo ito at ang pinakamahalaga, isang palatandaan ito. Isang palatandaan na may koneksyon na naghihintay na magpakita sa iyong buhay. Parang may isang enerhiya na naghahanap ng lugar upang mag-ugat, naghihintay ng tamang sandali upang magtugma sa iyo. At alam ko na, sa likod ng pagod mong mga mata, may kaluluwang naghahangad na maintindihan, na talagang makita. May isang taong naghihintay sa iyo, isang taong nararanasan din ang parehong pagnanais na makahanap ng tunay na koneksyon. At ang paghihintay na ito ay hindi lamang tungkol sa mga random na pagkikita o mga pansamantalang relasyon. Ito ay tungkol sa ganong uri ng pagkikita na tumatagos ng malalim, na nagbabago at nagigising ang pinakapuro sa iyo. Alam mo, alam ko na nagkaroon ka na ng mga pagkakataon kung saan lahat ay mukhang promising, pero sa huli ay nauwi sa sakit. Alam ko kung gaano kahirap magtiwala muli pagkatapos ng napakaraming kabiguan. Parang bawat nabigong pagsubok ay naglalagay ng panibagong layer sa paligid ng puso mo, isang armor na pumoprotekta laban sa mga bagong sugat, pero hadlang din sa pagpasok ng tunay na pagmamahal. At naiintindihan ko yan. Pero, sa kaibuturan, ang puso mo ay gusto pa ring magbukas, naniniwala pa rin ito sa posibilidad na makahanap ng taong tatanggap sa iyo kung sino ka man, walang maskara, walang imposibleng hinihingi. Huwag mong isipin na walang kwenta ang mga masasamang karanasan mo. Lahat ng iyon ay may layunin kahit na mahirap maintindihan ngayon. Natuto ka, lumago ka, at, higit sa lahat, naghanda ka para sa mas malaking bagay. Dahil ang tunay na pag-ibig ay hindi lamang binubuo ng kaligayahan, kundi ng katatagan, ng tapang, ng pasensya. Ito'y pagmamahal na tumatanggap, nauunawaan ang mga peklat mo, at hindi hinuhusgahan ang kahinaan mo. At ito mismo ang naghihintay para sa'yo. Gusto kong isipin mo muna. Isipin mo ang isang tao na nauunawaan ang mga katahimikan mo, nararamdaman ang mga alalahanin mo bago mo pa man sabihin ang mga ito.
Isang taong nakakakita ng kagandahan sa iyong mga kamalian at nais maglakbay kasama ka, kahit sa mga pinakamahirap na araw. Ang taong ito ay mas malapit pa kaysa sa iyong iniisip at ang pinakanais niya ay magkaroon ng puwang sa puso mo. Pero para mangyari ito, kailangan mong gumawa ng hakbang ngayon. Kailangan mong magdesisyon na hindi ka na hahayaan na ang takot ang magpaparalisa sa iyo. Kailangang pahintulutan mo ang iyong sarili na maramdaman, na maniwala muli. At alam ko na nakakatakot ito dahil ang huling bagay na gusto mong mangyari ay masaktan muli. Pero ang maipapangako ko sa iyo, ang pagsisisi na hindi mo sinubukan ay mas masakit kaysa sa takot na masaktan. Ang universo ay nagpapakita sa iyo ng mga palatandaan, ngunit ikaw ang kailangang gumawa ng unang hakbang. Buksan mo ang iyong mga mata, buksan ang iyong puso, at mapagtanto na ang lahat ng nais mo ay nasa paggalaw na. Ang mga enerhiya ay nag-aayos, inihahanda ang lupa para sa pagkikitang ito. Ngunit kailangan mong maniwala, kailangan mong maging handa na iwanan ang nakaraan at yakapin ang kasalukuyan ng may panibagong pag-asa. Alam ko na hindi madaling maniwala na mayroong mabuting darating kapag ang lahat ng naranasan mo ay mga kapalpakan at pinsala. Ngunit yan ang mismong pagsubok na inilalagay ng universo sa iyo ngayon. Kaya mo bang muling magtiwala? Kaya mo bang hayaan ang pag-ibig na pumasok, kahit pagkatapos ng lahat ng nangyari? Kailangan kong malaman mo ang isang napakahalagang bagay, karapat-dapat ka rito. Karapat-dapat kang makita, pahalagahan, mahalin sa paraang hindi mo pa naranasan noon. At ang taong nag-aantay sa iyo, nararamdaman din niya ang parehong pangangailangan. Siya rin ay may mga sugat, mga kawalan ng kasiguruhan, ngunit ang pagnanais na makahanap ng isang tunay na tao ay mas malakas kaysa sa lahat ng iyon. Parang ang universo ay nagsasaayos ng perpektong pagkikita, isang sandali kung saan dalawang kaluluwa ay sa wakas magkakakilala. Maaaring sa isang hindi inaasahang lugar, maaaring sa isang sandaling di malay, ngunit magaganap ang pagkikitang iyon. At kapag nangyari ito, mararamdaman mo na ang bawat sakit, bawat luha, bawat paghihintay ay sulit. Para itong matagpuan ang isang piraso ng sarili na nawala na ng matagal. At ngayon, gusto kong hilingin sa iyo ang isang simpleng bagay, ngunit napakamakapangyarihan, payagan mong muling madama ang pag-asa. Payagan mong maniwala na mayroong mabuting naghihintay para sa iyo, na ang tunay na pag-ibig ay hindi lamang ilusyon, kundi isang tunay na posibilidad na abot kamay mo. Huwag mong hayaang ang takot ang magnakaw ng pagkakataong ito. Huwag mong hayaan na ang mga peklat ng nakaraan ang magdikta sa iyong hinaharap. Handa ka na ba para dito? Handa ka na bang tumalon ng may pananampalataya? Dahil ang pag-ibig, ang tunay na koneksyon, ay hindi para sa mahina ang puso. Ito'y nangangailangan ng tapang, nangangailangan ng pagbibigay, ngunit ang gantimpala ay isang buhay na puno ng kahulugan, isang buhay na sulit mabuhay.
Alam ko na ang desisyon na buksan muli ang puso ay hindi madali. May isang tinig sa loob mo na nagtatangkang protektahan ka, na nagsasabing mas mabuting manatiling ligtas sa parehong lugar kaysa sumugal at muling mabigo. Ang tinig na ito ay bunga ng mga sugat na inipon mo sa paglipas ng panahon, ng mga pagkakataon na naniwala ka ng sobra, nagtiwala ng sobra, at nauwi sa pagkabasag ng puso. Ngunit sasabihin ko sa iyo ng may buong katiyakan, ang sakit na iyon sa nakaraan ay hindi maaaring maging tanging gabay para sa iyong hinaharap. Mas malakas ka kaysa sa lahat ng karanasang iyon na pinagsama-sama. Ngayon, nais kong tingnan mo ang loob at itanong sa iyong sarili, ano ba talaga ang iyong ninanais? Hindi kung ano ang sa tingin mo ay kaya mong makuha, hindi kung ano ang sanhi ng takot sa pagkabigo, kundi kung ano ang siyang hinahangad ng iyong puso sa kaibuturan nito. Dahil ang katotohanang iyan ang mag-aakit ng koneksyong inaasam mo. Kung papayagan mo ang sarili mong mangarap lamang ng maliit, maliit din ang iyong mga karanasan. Ngunit kung magtatapang kang mangarap ng malaki, tutugon ang sansinukob sa parehong sukatan. Ang buhay ay binubuo ng mga pagpipilian, at bawat pagpipilian ay nagdadala ng napakalaking kapangyarihan. Sa sandaling ito, maaari mong piliing manatiling sarado, natatakot sa maaaring magkamali, o maaari mong piliing magbukas sa pag-ibig, nalalaman na kaya nitong magpagaling, magbago, at magbigay liwanag sa pinakamadilim na bahagi ng iyong kaluluwa. Ang desisyong iyan ay sayo at sayo lamang. At hindi mahalaga kung ilang beses ka na nabigo, hindi mahalaga kung ilang beses kang tinanggihan, laging mayroong puwang para sa isang bagong simula, para sa isang pagsisimula na kakaiba sa lahat ng iyong naranasan dati. Ang tao na naghihintay para sa iyo, mayroon din siyang mga sakit, mga takot, at mga pag-aalinlangan. Ngunit ang kaibahan ay handa siyang harapin lahat ng ito sa iyong tabi. Handa siyang magtayo ng isang bagay na matibay, isang bagay na mas malakas pa kaysa sa anumang bagyo. At kailangan mong maniwala na karapat-dapat ka sa ganito, na karapat-dapat kang mabuhay ng isang ganap na pag-ibig, isang pag-ibig na hinahamon ka, na iniangat ka, at kasing totoo ng mga bituin sa langit. Mag-isip ka muna sandali, ano ang sasabihin mo sa taong ito kung kaharap mo siya ngayon? Anong mga salita ang gagamitin mo upang ipahayag ang lahat ng nakatago sa iyong puso, naghihintay na mapalaya? Magiging mga salita ba ito ng takot, ng pagdududa? O mga salita ng pagsuko, ng pagtitiwala, ng pananampalataya sa pag-ibig na posible pa rin? Dahil, sa totoo lang, ito ang hinihintay niyang marinig mula sa iyo. Hindi siya naghahanap ng pangako ng pagiging perpekto, hindi niya kailangan ng mga katiyakan na walang magiging mga pagsubok. Ang gusto niya ay katotohanan, gusto niya ng isang taong handang maghubad ng lahat ng depensa at ipakita kung ano talaga.
At ito mismo ang hinihiling ng universo mula sa iyo ngayon. Tama na ang mga maskara, tama na ang mga laro. Tama na ang pagtatago sa likod ng mga dahilan at mga takot na naglalayo sa iyo mula sa tunay mong ninanais. Oras na upang maging ikaw mismo, upang ipakita ang iyong kahinaan, upang pahintulutan ang iba na makita ang iyong mga peklat at mas piniling mahalin ka ng buo. Ang tao na ito ay hindi naghahanap ng isang perpektong tao, naghahanap siya ng isang tunay na tao, isang tao na, sa kabila ng lahat, ay naniniwala pa rin sa kapangyarihan ng pag-ibig. Alam ko na narinig mo na ito dati, na pinayagan mo na ang iyong sarili na maniwala bago, lamang upang mabigo sa huli. Ngunit alam ko rin na, sa kaibuturan, may ningas na hindi pa napapatay. Mahina man ito, ngunit nananatiling nag-aapoy. At ito ang ningas na magdadala sa iyo sa pagtagpo na naghihintay na maganap. Isang pagtagpo na hindi markado ng pagkakataon, kundi ng tadhana. Ang buhay ay puno ng mga misteryo, at isa sa pinakamalaki sa mga ito ay ang katotohanan na, kahit sa mga pinaka-improbable na sitwasyon, ang mga kaluluwa ay nagagawang magtagpo. Maaaring ito'y isang sulyap na nagtagpo sa kalsada, isang walang kahangad na pag-uusap na nagiging mas higit pa, o kahit isang muling pagkikita ng mga nakaraang buhay na nag-aantay ng tamang sandali para magpakita. Pero kapag nangyari ang tagpong iyon, malalaman mo. Walang pagdududa, walang pag-aalinlangan. Ito'y parang paghahanap ng nawawalang bahagi ng iyong sarili, na parang, bigla na lang, nagsimulang magkaroon ng kahulugan ang lahat. Pero kailangan mong maging handa. Kailangan mong maging handa na tanggapin ang pag-ibig na paparating. Kailangan mong linisin ang puwang sa loob mo para makapasok at manatili ang taong iyon. At ang paglilinis na ito ay nagsisimula sa pagpapatawad. Pagpapatawad sa sarili para sa lahat ng mga pagkakataong naisip mong hindi ka sapat. Pagpapatawad sa iba para sa lahat ng sakit na idinulot nila at nag-iwan ng bakas sa iyong puso. Dahil ang pag-ibig ay hindi maaaring umusbong sa isang lupang punong-puno ng sama ng loob, nangangailangan ito ng pusong malaya, pusong handang tanggapin ang kagandahan ng bagong simula. At alam kong may lakas ka para dito. Alam kong, kahit na gaano pa man kasakit ang mga nakaraang karanasan, mayroon ka pa ring kakayahan na magmahal. At magmahal ng totoo, sa lahat ng tindi na nasa loob mo. Dahil ang pag-ibig ay hindi isang bagay na nawawala sa paglipas ng panahon, ito'y isang apoy na nananatiling buhay, kahit na parang gumuho ang lahat sa paligid. Sa sandaling ito, ang pinakamimithi ng universo ay tanggapin mo ang katotohanang ito, ikaw ay minamahal, ikaw ay pinahahalagahan, ikaw ay hinihintay. At ang paghihintay na ito ay hindi binubuo ng kalungkutan, kundi ng paghahanda. Ang lahat ng iyong naranasan hanggang ngayon ay parang isang daang nagdala sa iyo sa sandaling ito, sa desisyong muling buksan ang iyong puso. Kung gayon, tatanungin kita ngayon, handa ka na ba para sa pagbabagong ito? Handa ka na bang gawin ang susunod na hakbang, kahit na ito ay hindi tiyak, kahit na ito ay may kasamang mga panganib?
Dahil sa kawalan ng katiyakan na ipapanganak at namumukadkad ang tunay na pag-ibig. Sa pagsuko, sa pagbitaw sa mga katiyakan na iyong matatagpuan ang koneksyon na labis mong hinahangad. At ang taong naghihintay sa iyo, siya ay mas malapit kaysa sa iyong inaakala. Nararamdaman niya ang iyong kawalan, kahit hindi niya pa alam ang iyong pangalan. Dumadaan rin siya sa kanyang mga sariling hamon, ngunit nakakaramdam siya ng isang di nakikitang puwersa na humihila sa kanya patungo sa iyo. Para bang ang universo ay nagpaplano para sa pagkatagpo na ito, inaayos ang mga landasin upang kayo ay sa wakas ay magkakilala. Ngayon, gusto kong hilingin sa iyo ang isang bagay, huwag kang susuko. Huwag mong hayaang ang mga sakit ng nakaraan ay maging mas malakas kaysa sa pag-asa ng hinaharap. Dahil, sa huli, ang pag-ibig ang magpapakilala sa atin, ang pag-ibig ang magbabago sa atin, ang pag-ibig ang magpapagaling sa atin. Sa sandaling ito, ikaw ang may pagpili. Maaari kang magpatuloy na itago ang takot ng pagbubukas ng puso, hinahayaang ang mga nakaraang karanasan ang magtakda sa iyong hinaharap. O maaari kang magpasya na panahon na upang maalis ang mga kadena at maranasan ang pag-ibig na talagang nararapat para sa iyo. Totoo na ang pagbubukas sa bago ay maaaring nakakatakot, lalo na kung ang nakaraan ay buhay na buhay pa sa iyong alaala. Ngunit gusto kong malaman mo na ang tunay na pag-ibig ay isang panganib na sulit pagdaanan, isang paglalakbay na maaaring magbago sa iyong buhay sa mga paraang hindi mo pa naisip. Bigyan mo ang iyong sarili ng pag-asa, kahit na isang maliit na sinag lamang. Bigyan mo ang iyong sariling mangarap ng isang hinaharap kung saan may isang taong tatanggap sa iyo ng buo, nang hindi sinusubukang baguhin o hulmahin ka. Ang pag-ibig na ito ay naghihintay na pumasok sa iyong buhay, naghihintay sa sandali na sa wakas ay magpasya kang buksan ang mga pintuan ng iyong puso. Alam kong hindi ito isang madaling pagpapasya, ngunit ito ay isa sa mga pinakamahalagang desisyon na maaari mong gawin. Kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyong puso sa anumang paraan, mag-iwan ng komento na nagsasalaysay ng iyong naramdaman. Ang iyong mga salita ay maaaring makatulong sa ibang tao na dumadaan din sa parehong proseso ng paghihintay at paghahanap ng koneksyon. At huwag kalilimutan na mag-iwan ng like at mag-subscribe sa channel upang ang mga nilalaman tulad nito ay patuloy na magbigay ng inspirasyon at pag-asa sa iyong paglalakbay. Salamat sa pagiging kasama ko rito, sa pagpayag na makaramdam, at sa paniniwala na, sa kabila ng lahat, ang pag-ibig ay posible pa rin. Hindi ka nag-iisa. Mayroon kang naghihintay at, sa tamang panahon, ang koneksyon na yon ay magaganap. Panatilihin mong bukas ang iyong sarili, manatiling tapat sa iyong puso, at tandaan, ang pinakamahusay ay darating pa.